Kakain muna tayo mga kabro. Dito tayo sa loob ng Walter Mart. Siyempre, all-time favorite, Mang Inasal.
Mang Inasal.
Uy, nilabas natin sa
<laughs> All-time favorite, Mang Inasal. Bro, parang gwapo niyo dito ah.
Oo, siyempre.
Oh.
Daming tao.
Oh, naka-filter ata yan ah.
Oh. <laughs>
Daming tao.
Okay, sakto lang yan bro. Tapos na yung lunch. Ayun oh. Upuan nyo na, tapos mag-order na ako. Wala na tayong drinks o tubig lang o ano?
Hindi pwede pumasok eh, kasi pa naka-order.
Kapila pala bro, ako na-order, tsaka pasok. Saan yung drinks dito? Cold drinks. Ano ba? Ah, thank you. So, bibili tayo ng soft drinks mga bro. 1.5 lang para makitid naman yung tropa sa pagkain.
S621, S621, please.
Pepsi. Pepsi lang yung malamig. Ay, sorry po. Ah, mga bro, picture mo na.
Salamat sa nagpainasal ha.
Shout out sa sino ka man, nagpa-inasal ka.
Oh, bro. <laughs>
Thank you po. Salamat sa pagkain. Libre. Salamat, Brother Jeffrey.
Narinig ko, bira. Ah, pinakamalupit sa kanin, Brother Greg. Pinakamahina sa sili, Brother Michael.
Kung pinapahila sa kanin.
Ito po yung mag-sponsor ngayon, no?
Yeah.
<laughs>
Dalawat kalahati lang.
Dalawat kalahati. Taob.
Apat.
Apat, pambihira. <laughs> Binibasic mo lang, ah. Ilang kanin?
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Mahina.
Ayun na ba sila, bro? Tayo.
Ikaw, panlima mo na yan eh.
Hindi, pang-apat pa lang to, bro. Yun, oh. Video ko muna, video ko muna. Hinihintay lang nila ako.
Ano? Salamat doon sa nanlibre.
Salamat sa nanlibre, Pepsi.
Yun yung huling, siya yung huling kumakain ngayon.
Ito yung masarap kumain eh.
Iyan, oh.
Ito yung galing sa Zambales na bibitaw mamaya ng pangkain namin yan. Pag uwi. Pag uwi, doon siya babawi.
Hindi na ako sasama sa van. Magko-commute ako.
Yari tayo dyan. Meron tayo dyan.
Driver.
Tapos puso ako. Bas-bas naman na ata eh, no? Nag-meeting ba kayo, bro?
Kasama namin yung board member eh, oh.
Eh, siya ang nag-meeting.
Oh, president. Oh, board member.
Sabi,
Napirmahan na yung budget, no? Pirmado na yung budget.
Pirmado na.
Pirmado na yung budget ba para dito?
Ako, wala akong sabi ah. Saka pag galing sa bulsa, hindi na kailangan paalam. <laughs>
Pagsipagan ko na lang pagluluto ng lumpia. Babawi ako.
Pagkasama yung treasurer at saka auditor.
Oo. Oo.
Oo.
Ano?
Nahirapan ako lumunok. Oh, mga bro, solve ba? Solve? Solve.
Di makapagsalita, oh. Salamat!
Wala na pick up na fiberglass. Balik.
Wala na, oh, balik na kami.
Wala na bang bili.
Naubos yung pambili. Uwi na kami.
Kulang.
Bro.
Okay.